Guys, nagluluto si Geraldine ng
Siomai soup.
Siomai soup ko. So yan, nag-init muna siya ng water. Actually, ginisa to. Ginisa yung sibuyas, bawang, saka nilagyan ng water. Huwag daw ako mag-video, sabi ni Talia. Eh, ano na naman ngayon?
<laughs> Nag-aaway na sila. Nag-aaway na.
Ito siya guys.
Kaya akong magic sarap, guys.
Pulina.
Generous amount.
So yan, pulina ang nilagay niya kasi wala na akong makitang magic sarap. Parang mas maganda pa ngayon kasi yung magic sarap may mga ano na ngayon eh. Daya na eh, di ba?
May fake na.
Kaya mas safe na yata tong Kulina.
If the sun refuse. Lalagyan ko ng ganito.
Lalagyan niya ng
Para kumulo na siya. Mamaya.
garlic, ano, dried garlic.
Dried garlic.
Dapat dinamihan mo, be.
Hmm?
Dinamihan mo.
Sige.
Para yun ang mas magpapasarap din eh.
Yes, kasi hindi siya masarap pag walang ganito. Sinubukan ko na siya, guys.
Ayan.
Walang mga panghusga dyan, ha. <laughs> Tapos, lalagyan natin ng paminta.
Paminta.
Paminta hindi pa bukas. Na guys, kumukulo na. Lalagay ko na siomai.
Ayan, paminta.
Kuya, okay na, guys.
Ayan.
Hindi pa.
Ang aking kasagutan ay...
Tulog.
Hindi po, ate.
Kayo na yung ano, Shanghai. Sa kanila din yan.
Sa kanila din ba yung Shanghai, Paul?
Ha?
Sa kanila din yung Shanghai.
Yes.
O, hayaan mo. Sabay lang maluluto yan.
Exposure.
Hindi lang, no?
<laughs> Exposure daw.
Dimple. Sarap.
Yan lang yun. <laughs> Lagay mo na ba yung siomai para umano na. Lumasa na siya. Sige na.
Lalagyan na namin. Isa-isa. Yan lang yan. Lalaga lang.
Ano ko yung ano. So yan. Yung siomai na.
Mother, okay na din yung price, mother.
Oo, be. Eh. Yung ano na yung siomai na yan, binili yan sa Osay. Chicken yan.
Ano? Oo, chicken.
Chicken siomai. Kasi may siyang palatandaan eh. Ganun ang mga siomai, may palatandaan ng mga bilog, kung chicken ba or beef.
Hindi lang, masarap.
Sige na, i-ano mo na.
Uy, ba't na naman dalawa?
Salamat. Yan, nilagyan na namin siya ng ano, dahon ng sibuyas.
Ano yung sibuyas?
Yan na yan. Soup. Maganda sana yung pang ano, iswa.
Gusto nga para medyo lumambot.
Ay,
Takpan niyo muna.
Sarap naman eh.
Ganyan din yung niluto ko nung nakaraan. Di ba?
Kaya nga,
Pero pa yung
Oo.
Ito na guys, naluto na yung niluto ni Geraldine na recipe, di ba?
Pakainin kita. Hindi ko kaya tutalya. Yung sa chicken fillet ng ano, McDo TJ, ano kaya nagpapanghang doon?
Simpleng ulam.
Paprika?
Kain tayo guys.
Huwag ka naman video dyan. Naman video. Naman video na.
Mamaya na ako magsaing mga.
Hindi na.
Hindi na.
Sangag na lang yan. Pagka nabawasan ulit, saka na lang.
Magagulay.
Sarap niya.
Ganda pa naman ng fresh na binigay sa kanya.